Mong papabautismuhan yung anak mo na sanggol pa. Kung isa kang magulang na may anak na bagong silang, wag na wag mo siyang papabautismuhan or wag na wag mo siyang papabinyagan. Di ba Kristiyano kayo? At ang pananampalataya nyo ay ayon sa Biblia. Wala ka namang mababasa sa Biblia na yung baby o yung sanggol ay binautismuhan. Lahat po ng binautismuhan ayon sa Biblia ay binautismuhan ng hindi po sanggol. Binautismuhan po sila ng nasa tamang edad na. Even Jesus Christ, nasa age of 30, nung siya po ay mabautismuhan, 30 years old.
Ngayon ay sasagutin natin ang tuligsa ng isang mangangaral na si CJ David patungkol sa pagbabautismo ng mga Katoliko sa sanggol. Una, sa hilig nilang mamuna sa mga aral ng Katoliko na wala raw sa Biblia, eh lahat ba ng mga aral ng mga born-again Christians, mababasa rin ba ito ng letra por letra sa Biblia? Saan mababasa sa Biblia na lahat ng doktrina ng Kristiyano ay dapat matatagpuan lamang sa Biblia? Naniniwala nga rin sila sa doktrina ng Katoliko na Holy Trinity, ngunit hindi rin ito mababasa ng letra por letra sa Biblia. Naniniwala rin sila sa imbentong aral na rapture, eh wala naman tayong mababasang rapture sa Biblia. Naniniwala rin sila sa doktrina ng salvation by faith alone, eh wala rin naman tayong faith alone na mababasa sa Biblia. Ah, meron pala. Sa James 2:24, we are justified by works and not by faith alone. A man-made Protestant doctrine that directly contradicts to the very Word of God. At wala ring mababasa na bawal bautismuhan ang mga sanggol. Ganito kasi, mahilig silang tumuligsa sa aral ng Katoliko, eh yung mga aral din naman nila ay unbiblical din. Alam nyo anong tawag dyan? It starts with letter H, and then letter Y, and then letter P. Yes, you're right. Hypocrisy. Now, let's explain the baptism of infants. Binabautismuhan naming mga Katoliko ang aming mga sanggol sapagkat yan ang kaloob ng ating Panginoong Hesukristo upang lahat ng tao ay mangaligtas. In John 3:3, Jesus says, "Verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Seeing the kingdom of God, of course, it means salvation. Now, this term born again is not the born-again Protestant denomination. Ito ay nagkakahulugan ng bautismo. If we are to read John 3:5, Jesus says, "Except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God." Kaya being born again through the water and the Spirit is essential for our salvation. E bakit applicable din ang bautismo sa mga bata, lalo na sa mga sanggol?
Because if we continue to read in John 3:6, Jesus says, that which is born of the flesh is flesh, and which is born of the Spirit is spirit. Malinaw na ang mga sanggol din naman ay naisilang sa laman, kaya't kinakailangan din nilang maisilang muli sa pamamagitan ng Espiritu. Sino ba tayo para pagkaitan natin ng mga bata, lalo na ang mga sanggol, na makita ang kaharian ng Diyos sa langit? Kaya nararapat lang na ang lahat ng tao, mapabata man o matanda, ay mabautismuhan, sapagkat ang pagiging anak natin sa laman, namana sa lahat ng tao ang kasalanang nagmula sa ating unang magulang na si Adan. Kaya sa theology tinatawag itong original sin. This is the reason that all of us will experience pain, suffering, evil, and death. Yan ang consequences na namana natin sa pamamagitan ng pagsuway na siyang unang kasalanan ni Adan sa Diyos. Narito ang patotoo na mababasa sa Biblia. Ayon sa Roma 5:12, sinabing, kaya kung paano sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan, at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Ito ang namana nating kasalanan mula kay Adan na siya nating daladala mula pa nung nasa sinapupunan pa lang tayo ng ating ina. Dagdag na patotoo nito mula sa mababasa ng Salmo 51:5, sinabing, narito, ako'y inanyuan sa kasamaan at sa kasalanan ay ipinaglihi ako ng aking ina. Dagdag pa sa Isaias 48:8, sinabi ring, sapagkat talastas ko na ikaw ay gumawa na totoong may kataksilan at tinawag na mananalangsang mula sa bahay bata. Malinaw pala sa Biblia na makasalanan na tayo magmula pa man nung nasa sinapupunan pa tayo ng ating ina. Hindi nga lang ito ang kasalanang aktwal sapagkat wala pang kapasidad ang sanggol na gumawa nito. Kaya't ito ay tumutukoy sa kasalanang namana mula sa unang magulang natin na si Adan o ang tinatawag na original sin. Na kung kaya't sa pamamagitan ng sakramento ng bautismo sa tubig, iyan ay paghuhugas sa kasalanang namana at sa lahat ng kasalanan nating nagawa kung tayo'y malaki na ng mabinyagan. Ito ay makapagliligtas sa tao pagkat siya'y ipinanganak muli sa Espiritu. Narito ang mababasa sa Tito 3:5, na hindi dahil sa mga gawa sa katuwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan, ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas, referado ito sa bautismo, sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. Born again and changed through the Holy Spirit. Napakalinaw. Kaya't balikan muna natin ang sinabi ni CJ.
Para saan ba kasi ang bautismo? Basahin po natin yung Romans chapter 6 verse 3 pati 4. Hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan? Sa makatuwid, tayo'y namatay na at inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo upang kung paanong binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay magkakaroon ng panibagong buhay. So makikita po natin kasi dito na yung paglubog natin sa tubig ay simbolo ng ating kamatayan o paglilibing natin nung namatay po ang ating lumang pagkatao. Sapagkat nung tinanggap natin si Jesus Christ as our Lord and Savior, namatay yung lumang pagkatao natin nung maipako si Jesus Christ sa cross. Ayun yung pinagbayaran ni Jesus Christ, yung luma nating pagkatao, yung pagkatao nating makasalanan. At inilibing po ang ating Panginoong Jesus. At yun din naman ang simbolo ng pagkalubog natin sa tubig. At nung umahon tayo sa tubig, ay siya namang simbolo ng muli nating pagkabuhay o bagong pamumuhay na sang-ayon na sa kagustuhan ng Panginoon at hindi na sa buhay na luma kung sino ka dati. Now the question is, yung sanggol ba o yung baby ba ay may lumang buhay? Wala po. At yung lumang buhay na tinutukoy ko is yung buhay na makasalanan. At yung sanggol ba ay meron ba siyang lumang buhay na kung saan buhay makasalanan? Wala din po.
Tama nga naman ang nasa Roma 6 talatay 3 hanggang 4. Ngunit mali nga lang ang interpretasyon ni CJ. Kagaya nga ng nabanggit natin kanina sa talata ng Salmo 51:5 at Isaias 48:8, atin nang napatunayan mula sa Biblia na ito nga ay tumutukoy sa lumang buhay o pagiging makasalanan ng mga sanggol sapagkat sila nga rin ayon sa Juan 3:6 ay ipinanganak sa laman kaya namana ang kasalanan mula kay Adan ayon sa Roma 5:12. Kaya't nararapat din lang naman na ang mga bata o sanggol ay maisilang muli sa Espiritu sa pamamagitan ng bautismo upang ang lumang pagkatao nila ay mapalitan ng panibagong buhay kay Kristo upang makita nga rin nila ang kaharian ng Diyos ayon sa Juan 3:5. Kaya nga kung babasahin natin ang talata sa mga Gawa, Kapitulo 2, 38-39, sa salin ng King James Version, kung para kanino ang pangako ng bautismo. Ganito ang sinabi. Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. For the promise is unto you, and to your children, and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. Malinaw na ang pangako din palang ito sa bautismo ay para rin sa kanilang mga anak. Alangan namang tumutukoy lang ito sa mga anak nilang nasa tamang edad na. Sabi pa nga ng ating Panginoon sa Lucas 18:16, Datapwat pinalapit sila ni Jesus sa kanya na sinasabi, Pabayaan ninyong magsilapit sa akin ang maliliit na bata at huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat sa mga ganito nauukol ang kaharian ng Diyos.
Malinaw nga na iniibig ng ating Panginoong Hesukristo na ilapit ang mga maliliit na bata sa Kanya at huwag pagbawalan, sapagkat nauukol nga sa kanila ang kaharian ng Diyos. Kaya't kung uunawain nating maigi, higit na mas masusunod natin ang kalooban ng Diyos na ilapit ang mga maliliit na bata kay Kristo sa pamamagitan ng bautismo, sapagkat ang nabautismuhan ay ibinihis si Kristo. Ayon sa Galatia 3:27, ganito ang pagkakasabi, sapagkat ang lahat na nasa inyo ay binautismuhan kay Kristo, ay ibinihis si Kristo. Ngunit para kay CJ,
Huwag mong papabautismuhan yung anak mo na sanggol pa.
ang tanong para kay CJ, ayaw mo ba na ang mga sanggol ay ilapit at ibihis si Kristo, kaya't ipinagbabawal mong mabautismuhan ang mga sanggol? At dagdag pa riyan, tulad ng sinabi niya rito.
Di ba Kristiyano kayo? At ang pananampalataya nyo ay ayon sa Biblia? Wala ka namang mababasa sa Biblia na yung baby o yung sanggol ay binautismuhan. Lahat po ng binautismuhan ayon sa Biblia ay binautismuhan ng hindi po sanggol.
Alam rin ba kaya niya na kung uunawain mo ang Biblia, ayon sa nakasulat, ang Diyos mismo ang unang nagbautismo kasama pati ang mga bata? Narito ang patunay sa unang Korinto 10:1-2, ganito ang sinabi. Sapagkat hindi ko ibig, mga kapatid, na di ninyo maalaman na ang ating mga magulang ay nangapa sa ilalim ng alapaap at ang lahat ay nagsitawid sa dagat at lahat ay nangabautismuhan kay Moises sa alapaap at sa dagat. Malinaw na ito ay tumutukoy sa kaganapan ng pagtawid ng mga Israelita sa dagat mula sa Ehipto, na kung ating babalikan ang lumang tipan, kasama sa bilang ng mga Israelita ang mga bata. Narito ang mababasa sa Exodo Kapitulo 12:37. At ang angkan ni Israel ay naglakbay mula sa Rameses hanggang sa Sucoth, na may 600,000 lalaki na naglakad, bukod pa ang mga bata. At kagaya nga ng nabanggit sa unang Korinto, ang lahat ay nabautismuhan. Implicitly, God baptized them all, including children. Ngayon ay babalikan natin si CJ muli.
At ito pa po yung dapat ninyong tandaan. Pag sinabi po nating bautismo, from the Greek word itself, baptizo, ang ibig sabihin po niyan ay immersion. Ibig sabihin, lubog.
Bagamat totoo nga naman na ang salitang bautismo ay nagmula sa Greek word na baptizo, na ibig sabihin ay to immerse or immersion, ngunit hindi ibig sabihin na ikukulong mo lang talaga ito sa iisang kahulugan o gamit, sapagkat ang salitang baptiso ay tumutukoy rin naman sa kahulugan ng paghuhugas or washing, cleansing or ritual washing, kagaya ng mababasa sa Hebreo 9:10, Marcos 7:4, at Lucas 11:38. Balikan natin si CJ.
As a matter of fact, kung titignan po natin yung history, lahat po ng binautismohan ay inilubog sa tubig buong katawan dahil nga simbolo po yun ng paglilibing. At kung mapapansin po natin, yung mga binautismohan ng mga baby sa panahon ngayon ay hindi naman po nilulubog sa tubig, binabasa lamang yung ulo. So malayong malayo po yung bautismo ng mga sanggol sa panahon ngayon sa bautismo na mababasa natin sa Biblia.
At kung binanggit nga niya ang history na lahat daw ng nabautismuhan ay inilubog sa tubig ang buong katawan, titignan daw natin sa history kung totoo ang kanyang mga sinasabi. Katulad ng isang likhang sining na ito noong ikatatlong siglo ng Kristiyanidad sa Catacombs of Callistus ng Roma, makikitang inilalarawan dito na si Kristo ay binautismuhan ni San Juan Bautista sa paraan ng pagbuhos ng tubig sa ulo. Dagdag pa riyan, isang manuskrito na kung tawagin ay The Didache or The Lord's Teachings Through the 12 Apostles to the Nations na pinaniniwalaang nasa kalagitnaan ng una o ikalawang siglo, na siya ring kinukonsidera ng iilang Christian Church Fathers as canonical, dito ay mababasa sa Kapitulo 7 ang paraan ng pagbabautismo sa pamamagitan rin ng pagbuhos ng tubig sa ulo. Sa katunayan, tinatanggap naman ang tatlong paraan ng simbahan sa pagbabautismo sa tubig sa pamamagitan ng immersion o paglubog, affusion or pouring of water o ang pagbuhos, at ang aspersion o ang sprinkling. Kahit nga sa talata ng Ezekiel 36:25, ganito ang pagkakasabi, "At ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo, at kayo'y magiging malinis sa buo ninyong karumihan at sa lahat ninyong mga Diyos-Diyosan. Lilinisin ko kayo." Malinaw na nakapaglilinis din pala ang pagwiwisik lang ng malinis na tubig, sapagkat ang kabuluhan ng sakramentong ito ay hindi lang sa paraan, kundi ang simbahang Katoliko lang ang siyang binigyan ng otoridad sa ating Panginoong Hesukristo sa pagsasagawa ng bautismo ayon sa mababasa sa Mateo 28:18-20 na bautismuhan ang lahat ng mga tao sa mundo. Hindi yung sektang kinaaaniban mong walang otoridad mula sa ating Panginoon. Kaya yung ibang sekta na lang ay nagbabautismo sa swimming pool, sa maruming ilog, sa drum at kung ano-ano pang naiisip na hindi mo rin naman ito mababasa sa Biblia.
Sa madaling salita, sa panahon ngayon, binago na talaga ito ng mga tao. Maling-mali na at hindi na biblical. Kaya
At kung binago na daw ika nga ng mga tao ngayon, parang kailangan mo pa yatang magbasa sa kasaysayan sapagkat malinaw na ang ama ninyong Protestante na si Martin Luther, siya ay naniniwala at nagbabautismo sa mga sanggol. Kayo nga lang na nasa huli na ng Protestantismo ang nagbago sa tradisyong ito. Kahit basahin mo pa ang mga sulat sa mga sinaunang Kristiyano ng mga early church fathers dated around from 2nd to 3rd century tulad nina Tertullian, Irenaeus at Hippolytus, sila ay nagpatotoo sa pagbabautismo ng mga sanggol.
At ang pag-aaral din naman kasi sa Biblia ay hindi lang naman sa pamamagitan ng mababasa sa letra por letra. Kinakailangan mo ring gamitan ng utak at pangunawa sa mga nakasulat nito. Ika nga sa Nehemias 8:8, at sila'y nagsibasa sa aklat, sa kautusan ng Diyos, na maliwanag at kanilang ibinigay ang kahulugan na anupat kanilang nabatid ang binasa. Kaya't sana naman ay mabatid rin ng ating mga kapatid na Protestante ang mga talatang nailatag na siyang nagpapatunay na nararapat mabautismuhan ang mga sanggol sa ikapagpapatawad ng kanilang original sin at nang sa gayoy sila'y magkaroon ng bagong buhay sa Espiritu. Pagiging born again or born of God, being baptized to be clothed in Christ for our salvation. Ika nga ng ating Panginoon sa Lucas 18:16, huwag pagbawalang ilapit ang mga maliliit na bata sa Kanya, sapagkat sa kanila nauukol ang kaharian ng Diyos.
Huwag mong papabautismuhan yung anak mo na sanggol pa.
Ang pangangaral sa pagbabawal na mabautismuhan ng mga sanggol, iyan ay hindi na aral ng Panginoon, kundi aral na ng demonyo, sapagkat demonyo lang naman ang may nais sumuway o sisira sa plano ng Diyos para sa kaligtasan ng tao. Naway pagsisihan nawa sa mga mangangaral sa nagbabawal nito. Naway may natutunan po kayo uli sa ating episode ngayon at abangan niyo po ang ating mga susunod na episode sa pagsagot sa mga tuligsa sa aral ng Katoliko mula sa ibang sekta. Abangan ang susunod na pagtalakay, paglilinaw at pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Maraming salamat sa pagtangkilik ng Katoliko TV at God bless sa inyong lahat.